Paano palakasin ang mobile internet data connection? Kung gusto mong malaman, panoorin mo ang video na ito. Pumunta ka sa setting ng iyong cellphone. Pindutin mo ang SIM card and mobile data. Pindutin mo yung SIM card mo na may internet connection, sa akin ay SIM one. Pumunta ka sa access point name at pindutin mo ito. Pindutin mo yung plus sign sa taas. Pindutin mo yung name at mag-type ka, kahit anong name ang ilagay mo ay pwede. Pagkatapos mong mag-type, pindutin ang OK. Next, pindutin ang A P N E, type mo dyan high card, dapat small letter lahat. Pindutin ang OK. Pumunta ka sa server at mag-type ka ng w w w dot google dot com. Pindutin ang OK. Pindutin ang authentication type, ang piliin mo ay P A P or C H O P. Ang last ay ang bearer, pindutin mo ito. Pumili ka lang dyan unspecified or L T E, depende na sa inyo guys kung may L T E signal sa inyong lugar at ang cellphone mo ay L T E signal, piliin mo ang L T E, ang pinili ko ay unspecified. Pindutin ang arrow sa gilid. Pindutin ang save sa taas. Pindutin mo ang A P N na ginawa muna. E-double check ninyo guys kung na-save ang iyong ginawang A P N.
E-try ko muna mag-speed test sa ating ginawang A P N. Kung malakas ito, pwede din kayo mag-download ng speed test guys sa Play Store.
Ayan guys, makikita natin dito malakas ang A P N na ating ginawa. Sana may natutunan kayo sa video na ito. Thank you for watching.